Hello guys! Welcome to Carlo Mendez T V and uh, ang ating pag-uusapan ngayong gabi ay itong tungkol sa naging usapan nila Miss Joey ba ito and uh, Miss Sass. Uh, tungkol dito sa isang kongresista na di umano ay ito, di umano ang may utang. Uh, according to them, ha, dito sa kanilang conversation online sa law firm ng husband ni uh, V P Sara Duterte. Uh, pakinggan natin ito ha. E, ito, di naman natin ito confirm guys ha. Uh, we are giving uh, benefit of the doubt doon sa kongresista na ito. Pero ito po ay based dito sa uh, revelation nito ni Miss Joey Joy. And pakinggan natin guys, okay?
Ito yung nagtago ng asawa ha, na merong uncontested warrant of arrest. Kapal ng mukha, grabe.
Siya nga yun.
Eh, sobrang kawawa talaga yung ano, no, kawawa talaga yung Batangas for having her. Million ata yung utang, nine million daw. nine million ng utang. Siya yung tinutukoy ni Inday na may utang.
Hmm. According to her ito guys ha.
Sino?
Ayan. Si Gerville Luistro.
Really?
Ayon sa kaparangan.
Are you serious?
<laughs>
Oh my God!
Tangina talaga. Yung mga ang kakapal ng mukha magsipagtanungan, makipag-demand-demand ng accountability. Yung pa yung mga hindi marunong magbayad sa utang.
Yun nga guys, yung nabanggit ni Miss Joey dito or Joy, ang pag-pronounce ng name nito, di ko lang sure ha. Na ayon sa kanya, ito di umano si uh, Congresswoman uh, Luistro. Yung tinutukoy ni V P Sara noong kasagsagan nung uh, ikinulong si ano ba? Si Attorney uh, Attorney Lopez diyan sa may uh, Kamara de Representante na uh, kinontempt nitong ni uh, Party List Representative uh, France Castro guys. Ayan. Ito nga guys ha, yung uh, balikan natin yung uh, binitawang salita ni V P Sara Duterte during doon sa kasagsagan nung uh, siyang ililipat uh, sana sa correctional during that time, no? So dito nga nagsimula itong storya na nagbitaw ng salita ito si V P Sara na may isang ang uh, membro ng uh, committee doon sa lower house na may utang sa law firm ng husband niya. So uh, ito ang kanyang uh, pahayag. Pakinggan ho natin.
Answer to a member of the House of Representatives na merong utang sa aking husband ng nine million dahil sa isang case.
Eto. Ah, si Gerville Luistro, hindi nga niyan kinaya yung kaso ng asawa niya eh, na merong rape case eh. Kailangan pa niyang humingi ng tulong sa Kailangan pa niyang humingi ng tulong sa law firm ni Inday. Para
O, ayan na. Sa kanila galing ho ito guys ha, para make sure lang ha. O, baka sabihin nyo sa akin galing to. <laughs> Pugo. Sa kanila ito galing, nire-reaction natin to ha. Uh, galing ito kay um, Joey or Joy. Ano pa pag-pronounce ng name netong uh, isang uh, naglalabas netong ano, naglabas netong uh, expose. Kasi uh, kay uh, V P Sara Duterte wala naman siya pinangalanan na kung sinong kongresista yon. Eh pati nga ako noon eh napapaisip ko sino-sino yung mga member doon sa committee na yon, sa Quadcom, na kung sino doon yung may mga kaso. <laughs> Ayun nga. So, never ko naisip na itong si Congresswoman uh, Luistro. Eh, ito ang tinutukoy nitong ni Joey na di umano ang may utang doon sa law firm ng husband ni uh, Sara Duterte, no, na si Hans, uh, Hans Carpio, ayan ha. Mm-mm. So, ito pakinggan natin uli ha.
yung nagtago ng asawa ha, na merong uncontested warrant of arrest.
Ah, yung ano, pagtago niya sa husband niya, eh that is a given kasi inamin naman ito ni Congresswoman Luistro, ayan. May mga videos na kumakalat noon na talagang inamin niya na tinago niya ang husband niya na may warrant of arrest, ayan. So, walang question doon. Pero dito sa usapin na ito, hindi ko ito oh, sure guys kasi si kung sino man itong si Miss Joy, Joey ba ito guys? Uh, I, I am pretty sure na kilala ito ng mga D D S, no? Itong si Miss Joey, Joy, na nag-reveal uh, ng nitong expose, nagbigay ng expose na ito na about kay Congressman Jinky Luistro, guys. So, uh, kung ito may totoo, eh, it's up to them. Kung ito may hindi, eh, it's up to them. Basta uh, ang nakalap nating mga information is according to them. No? Ayan. Kaya nga, ang sa akin lang, dapat ho, bago tayo magsisi, eh talagang piliin natin yung mga uupo sa darating na election na yung karapat-dapat talaga. Eh, nakikita ko lang kasing problema, sa umpisa kasi matino eh. Pag nakaupo na, medyo nahaluan na ng hindi magandang ano, uh, ihip ng hangin. So yun lang ang magiging problema natin dyan. Maliban na lang kung yung tao na yun na iniluklok ng sambayan ng Pilipino sa pwesto, eh talaga may paninindigan sa kanyang sarili na kahit ano pang iharap na pera sa kanya, na itapal sa kanyang pera, eh talagang maninindigan siya sa kanyang prinsipyo. Diba? Ganun lang ho yun. And um, Well, sana ma-find out natin talaga kung magre-react dito si Congresswoman uh, Jinky Luistro, no? Kasi nagre-research ako, parang wala pa naman siyang reaction about this kasi syempre busy ang mga ano, mga uh, re-electionist ngayon sa kampanya. Ayan ho. So, yan ho ang nakalap nating mga balita tungkol sa binitawang salita ni V P Sara na isang kongresista na may utang sa law firm ng husband niya ng nine million pesos. At according dito sa kay Joey, kay Joy, eh di umano ito nga si Congresswoman Jinky Luistro ang tinuturo niya na tinutukoy V-, ni V P Sara Duterte. Ayan ho. Pero that is, uh, unverified ah. Kasi this is according to Joey, to Joy alone eh. So wala tayong pinangahawakang um, legal basis dito na magsasabi nga talaga na uh, itong si Luistro, eh yun nga yung may utang sa husband niya. Para disclaimer lang kasi we have to be fair naman. Kasi uh, kung si V P Sara nga walang pinangalanan na tao, so uh, tingnan natin kung ano mangyayari. Kayo, ano ba masasabi ninyo? Um, comment na lang kayo sa baba kung ano ang inyong mga kuro-kuro at nasa isip. Okay? Basta tayo dito sa Carlo Mendez T V, we should always be fair and um, fair and square. So hanggang dito na lang muna ang ating uh, vlog sa araw na ito. Carlo Mendez T V is saying goodbye and signing off. Keep safe everyone and have a blessed day to all of you guys. Bye-bye.